Pwedeng si Remulla maging ombudsman kasi mga ginawa niya, nilabag niya ang karapatan ni Quiboloy, ni Bantag, ni Teves, ni Presidente Duterte. Yun eh, nagpatunay na hindi siya magiging patas bilang ombudsman. Kailangan sa ombudsman, may independence of mind.
Kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na naisumite na niya ang kanyang aplikasyon sa Judicial Bar Council para sa posisyon ng Ombudsman.
Tama si Atty. Panelo, hindi talaga pwede maging ombudsman si Remulla dahil magkaroon ng kulay ang mga desisyon niya. Dahil siya mismo may kaso sa ombudsman. Dahil makapangyarihan ang ombudsman, may kapangyarihan siya magsuspindi or magpatalsik. Sino man nasa gobyerno, pwede rin siya mag-imbestiga kahit walang reklamo. Kung sakaling magiging ombudsman si Remulla, sigurado yan si VP Sara ang tatargetin niya. Ang problema lang niya, mabigat din ang mga applicant sa ombudsman. Meron apat na justices, mga judge, pero mabigat din ito si Remulla kasi back up siya ng presidente. Ito yung mga aplikante sa ombudsman as of July 4, 2025. Number 1 applicant ng Ombudsman, Justice Samuel Gaerlan, kare-retire lang ng Supreme Court Associate Justice. Magandang background ni Justice Samuel. Galing siya sa CA, galing siya sa public attorneys, parang step by step ang sa kanya. Kaya okay ito. Pero depende pa rin to sa mga question and answer sa JBC, sa Judicial and Bar Council. Magaling mga nagtatanong dyan. Sana i-live nila ito para makita ng publiko. Number 2 applicant sa Ombudsman, kilala nyo na ito, pamilyar ang pangalan nito, si Attorney Kim Henares. Galing ito sa BIR sa panahon ni Presidente Aquino. Number 3 applicant sa Ombudsman, si Chairperson Michael Aguinaldo. Noong 2015, panahon ni Aquino, naging commissioner nito naging chairperson ng Commission on Audit. Ngayon sa panahon ni BBM, hinirang siya as chairperson ng Philippine Competitive Commission or yung PCC. Pero mas interesting yung mga dating mga judge o yung mga justices, sila yung dapat ilagay sa ombudsman. Pang number 15 sa listahan, si Secretary of Justice Jesus Crispin Remulla. Ang ganda ng pangalan niya, Jesus. Pero ano nangyari? Anong ginawa niyo kay President Duterte? Kung naniniwala ka sa ating hustisya, dapat dito nyo kinasuhan si President Duterte sa Pilipinas at ang mga prosecutor ay mga Pilipinong prosecutor, hindi mga puti. Sana itatanong ito sa JBC kung bakit mo pinadala si President Duterte sa ICC. May gumagana naman ang ating korte. Ikaw na mismo nagsabi ng ICC ay ang last resort.
Pwedeng si Remulla maging ombudsman kasi mga ginawa niya, Nilabag niya ang karapatan ni Quiboloy, ni Bantag, ni Teves, ni Presidente Duterte. Yun eh, nagpatunay na hindi siya magiging patas bilang ombudsman. Kailangan sa ombudsman may independence of mind, may integridad, at mahusay. Sumusunod sa batas. Yung ginagamit ang batas para i-harass ang mga tao kalaban sa politika.